Grabe na! Matinding dagok para sa ating mga kababayan sa Amerika. three hundred thousand undocumented Filipino ang nanganganib na mapauwi sa loob ng apat na taon. Lahat uubusin na ipadeport. Ano ang magiging implikasyon nito? Sa kabilang banda, nito lamang matapos ma-deport ang dalawampu't apat na Pinoy sa Amerika, ay may labing lima pang Pilipino na ipapadeport ngayon pabalik sa bansa. Ngunit ang D F A ay hindi pa rin natutulog sa isyong ito, lalo na tila may bantang maaring ihinto ng Amerika ang foreign aid para sa Pilipinas. Paano ito makakaapekto sa ugnayan ng dalawang bansa? At hindi pa dyan nagtatapos. Sa gitna ng sunod-sunod na reklamo ng domestic violence sa Kuwait, tila nagdesisyon ang gobyerno na huwag ipatupad ang deployment ban. Ano nga ba ang nagtulak sa desisyong ito? Mga kahistoryador, nahaharap ngayon sa isang matinding sitwasyon ang halos three hundred thousand undocumented na Pilipino sa Estados Unidos. Bali-balita kasi na ipapadeport na ang karamihan sa mga ito sa mas lalong madaling panahon. Ayon pa sa balita, kakailanganin ng halos seven hundred fully loaded na Boeing seven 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 flight para ipadeport ang lahat ng undocumented Filipinos sa susunod na apat na taon hanggang matapos ang termino ni Trump. Isipin mo mga kahistoryador, ang dami ng mga tao, mga pamilya, mga kaibigan na maaring mawala sa kanilang mga tahanan. Ang Philippine Ambassador to the U S, si Jose Manuel Romualdez, ay nagbigay diin sa mga undocumented na Pilipino na dapat nilang resolbahin ang kanilang immigration status o kusang umalis. At para sa mga hindi nakakaalam, ang Boeing seven seven seven, isang malaking eroplano na kayang magsakay ng tatlong daan at isa hanggang apat na raan at apatnapu't dalawang pasahero. Ginagamit ito kadalasan sa mga rescue at resupply missions. At kung dati ay isang simbolo ito ng paglalakbay ng pagtakas mula sa takot at paghahanap ng mas magandang bukas, ngayon tila ito rin ang simbolo ng isang masalimuot na sitwasyon.
Samantala, hinimok ng Department of Foreign Affairs ang mga undocumented Filipino immigrants na manatiling kalmado at huwag gumawa ng aksyon na mas lalong magdidiin sa kanilang pagkahuli. Binanggit ni Foreign Undersecretary Eduardo De Vega ang posibilidad ng mga proseso patungo sa tamang hakbang para magkaroon ng legal na dokumento para manirahan sa Estados Unidos. Mahalaga ring malaman na mas kaunti ang mga undocumented na Pilipino na ipinadeport sa ilalim ng Administrasyong Trump kumpara sa nakaraang administrasyon. Sa unang termino ni Trump, ilang daang undocumented Pilipino lamang ang pinadedeport bawat buwan. Kaya naman nanawagan si De Vega para sa pasensya habang patuloy na sinusuri ang sitwasyon. Ngunit ano nga ba ang dapat gawin? Sa ilalim ng kampanyang Kabayan May Karapatan Ka, nagbigay kaalaman ang embahada tungkol sa mga karapatan ng mga Pilipino, anuman ang kanilang katayuan sa imigrasyon. Sa kabilang banda, iniulat ng Embahada ng Pilipinas sa Washington D C na wala pa silang natatanggap na ulat ng anumang Pilipinong inaresto o ikinulong ng U S Immigration mula nang magsimula ang ikalawang termino ni Pangulong Donald Trump. Ngunit sa gitna ng katahimikan, ramdam ang tensyon, lalo na't muling binigyang diin ni Trump ang kanyang matigas na paninindigan laban sa mga iligal na imigrante. Sa parehong ulat, iniulat ng embahada na may labing-anim na Pilipinong kasalukuyang nasa kustodiya ng U S Immigration and Customs Enforcement. Labing lima sa kanila ay may deportation orders, habang ang isa ay may kasong nakabinbin pa. Ang nakakagulat dito, ang lahat ng mga kasong ito ay naproseso bago pa man bumalik si Trump sa White House. Ibig sabihin, bago pa man talaga maupo si Trump, ang mga Pilipinong ito ay talagang ipapadeport na dahil sa mga iligal na dokumento at kaso na kanilang ginawa. Tatlo sa mga Pilipino ay may utos ng deportasyon ay nakatakdang ma-deport noong January twenty-one hanggang twenty-three, ang unang tatlong araw ng panunungkulan ni Trump sa kanyang ikalawang termino. Isa itong malinaw na senyales na seryoso ang administrasyon sa pagsasakatuparan ng kanilang mga pangako sa imigrasyon. Hindi maikakaila na ang Pilipino sa U S ay isa sa pinakamalaking komunidad na umaabot sa mahigit apat na milyon. Sa kabila ng tensyon na dala ng mga patakaran sa imigrasyon, nananatiling matibay ang ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos.
Ang dalawang bansa na matagal nang magkaalyado ay patuloy na nagtutulungan sa iba't ibang aspeto ng seguridad at diplomasya. Sa likod ng mga ulat ng deportasyon, gumagalaw naman ang diplomatikong ugnayan. Noong November twenty twenty-four, nagkaroon ng kauna-unahang tawag si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay Trump matapos nitong manalo sa pagkapangulo. Bagamat hindi natalakay ang mga usaping imigrasyon, nagpahayag si Marcos ng kumpiyansa sa patuloy na kooperasyon ng dalawang bansa. Samantala, nagkita rin sina Foreign Secretary Enrique Manalo at U S State Secretary Marco Rubio sa isang virtual meeting kung saan pinag-usapan ang posibilidad ng isang personal na pagpupulong nina Marcos at Trump sa malapit na hinaharap. Kasabay nito, nagkaroon din ng mahalagang diskusyon si Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at Trump's National Security Advisor Mike Waltz tungkol sa seguridad at defense strategies. Mga kahistoryador, sa kabila ng patuloy na alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos, tila nilalagay sa isang maselang pagsubok ang relasyong ito. Matapos ipahayag ng Pangulo ng U S na si Donald Trump ang pansamantalang paghinto ng dayuhang tulong. Ayon sa Department of Foreign Affairs, patuloy nilang tinutukoy ang magiging implikasyon ng hakbang na ito, kasabay ng kanilang aktibong pakikipag-usap sa gobyerno ng U S. Sinabi ni D F A spokesperson Maria Teresita Daza na kasalukuyang nirerespeto ng U S State Department kasama ang iba pang ahensya ang executive order na naglalayong suriin ang kahusayan at kaangkupan ng mga kasalukuyang tulong sa ilalim ng America First. Sa nasabing executive order, inatasan ni Trump ang isang siyamnapung araw na pagsusuri upang tiyakin na ang lahat ng dayuhang tulong ay hindi lamang epektibo, kundi naayon din sa interes ng Amerika. Sa pagsunod dito, naglabas ang U S State Department ng stop work order sa mga umiiral na tulong at itinigil ang mga bagong programa. Ayon pa kay Daza, tuloy-tuloy ang komunikasyon sa pagitan nina D F A Secretary Enrique Manalo at U S Secretary Marco Rubio. Ngunit ano nga ba ang implikasyon nito, mga kahistoryador? Sa pahayag kasi ng U S State Department nitong linggo, nilinaw ni Secretary Rubio na tinitiyak nilang ang pondo ng mga nagbabayad ng buwis sa Amerika ay may malinaw na kapalit para sa kanilang bansa.
Sa kabilang banda, sa gitna ng mga ulat mula sa mga Kuwaiti dailies na nagsasabing ipinatupad na ng Pilipinas ang isang deployment ban para sa mga Filipino workers sa Kuwait, agad na nilinaw ng Department of Foreign Affairs nitong Sabado na wala pang opisyal na desisyon tungkol dito. Siyempre, ang balitang ito ay nagdulot ng pagkalito. Kaya't binigyang linaw ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo Jose de Vega ang estado ng usapin sa isang forum sa Quezon City. Wala tayong ban, mariing sinabi ni De Vega. Ayon sa kanya, patuloy na pinag-uusapan ng D F A at Department of Migrant Workers ang mga posibilidad at mga solusyon ukol sa lumalalang issue ng pang-aabuso sa mga O F W, partikular sa mga domestic workers sa Kuwait. Siguro nagtataka ka kung bakit pa hindi ipinapatupad ang deployment ban, kahit pa ang daming kaso ng domestic violence sa ating mga kababayan sa Kuwait. Ipinaliwanag ni De Vega na hindi makatarungan ang magpatupad ng isang temporary ping-pong solution, kung saan agad na ipapataw ang pagbabawal ngunit mabilis rin itong babawiin sa hinaharap. Kailangan nating maging kapanipaniwala, anya. At dagdag pa rito, kailangang maglatag ng permanenteng solusyon ng may mas matibay at sigurado para sa kaligtasan ng mga manggagawa. Bagamat may umiiral na twenty eighteen Bilateral Labor Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Kuwait, sinabi ni De Vega na kinakailangang pagtibayin pa ito upang masiguro ang karapatan ng mga manggagawa. Dagdag pa niya na dapat siguraduhin ang mas mahigpit na mga patakaran sa pagkuha ng mga manggagawa, lalo na sa household service workers. Nang tanungin kung sinusuportahan ng D F A ang panukalang ban, tumanggi si De Vega na magbigay ng direktang sagot. Magde-defer kami sa D M W, ani De Vega. Ngunit binigyang diin niya na anumang desisyon ukol dito ay dapat maingat na pinag-iisipan dahil tiyak na maaapektuhan nito ang relasyon ng Pilipinas at Kuwait. Kung magbabawal tayo, siguraduhin natin na hindi ito basta-basta babawiin. Ito ang kanyang diretsong payo. Samantala, nananawagan si Senate Committee on Migrant Workers Chairperson Senator Raffy Tulfo para sa isang deployment ban sa mga bagong household service workers patungong Kuwait. Ang kanyang panukala ay nag-ugat sa sunod-sunod na kaso ng mga pang-abuso sa mga Filipino domestic worker, kabilang ang malagim na pagkamatay ni Daphne Nacalaban.
Ayon sa ulat, sina Kalaban na nagtatrabaho sa Kuwait mula noong twenty nineteen ay natagpuang patay noong Enero sa bakuran ng hardinero ng kanyang amo sa Saad Al-Abdullah, Jara. Iniulat na nawawala siya simula pa noong October twenty twenty-four. Ang kalunos-lunos na pangyayaring ito ay muling nagbukas ng usapin ukol sa kaligtasan ng mga O F W sa naturang bansa. Hindi natin pwedeng pabayaan ang ating mga kababayan na maging biktima ng karahasan, ani Tulfo. Kaya naman iminungkahi ni Tulfo ang ilang mga kinakailangang hakbang para sa mga dayuhang employer bago sila payagang kumuha ng Pilipinong manggagawa. Kabilang dito ang pagkuha ng neuropsychiatric examination upang masuri ang mental functions ng employer, police clearance upang tiyakin na walang kriminal na record ang employer, proof of financial capability bilang garantiya na kayang bayaran ang manggagawa. Sa huli, habang wala pang pinal na desisyon, nananatiling bukas ang talakayan sa pagitan ng D F A, D M W at iba pang stakeholders. Mga kahistoryador, kung ikaw ang tatanungin, ano ang masasabi ninyo sa isyong ito? Dapat bang magpatupad agad ng deployment ban sa Kuwait o maghintay muna ng mas malalim na kasunduan? At pabor ka ba na maipa-deport ang halos three hundred thousand na undocumented Filipino sa Amerika? I-comment ang inyong opinyon.